Isang umaga, paglabas ko ng bahay, gulat na gulat ako sa nakita ko. Kala ko yung mga benderita sa labas ng nilalagay. May nakasabit din kasi dito sa amin. Sa bahay ko pa mismo. Piyesta na kasi kinabukasan. May mga naglalako na nga dito ng halaya. Usong-uso talaga yung hugis isda. Sobrang dami nga binili ni Mama Blue. Siguro marami silang bisita. Dito sa amin, tulong-tulong ang mga kapitbahay maghiwa ng karne. Hula ko siguro ito pang adobo. Eto, sure ako pang minudo to. Bukod sa ulam, meron nga din palang itlog at hotdog. Siguro pang sopas to. May lutong ulam na nga din pala para sa mga naghihiwa. Wala pang alak pero nagluluto na agad ng pulutan. Medyo nakakalungkot ang piyesta namin ngayon dahil wala kaming handa. Nakakaiyak pala talaga maghiwa ng bawang. Magsasangag lang kami ng kanin. Kahit wala kaming handa, basta dispiras. Kahit papano naglilinis kami ng bahay. Medyo masikip dito sa kusina namin. Kasi dito nakalagay tatlong washing machine namin na hindi na ginagamit. Balak nga namin ilabas to para ipamigay na. Kaso mabigat, hindi kaya ni Boy Ubo. Kaya naman to the rescue yung pamangkin mo. Kaya naman may binili ako sa Shopee na talaga namang lifesaver. Kita nyo naman sa cover, para talaga siya sa washing machine at ref. Para talaga siya sa mga mabibigat na bagay. Pero siya apat na bakal na duksungan. Itong apat na pa-triangle ang magiging katawan niya. Pero siya kasamang apat na gulong. Nakalagay naman sa plastic yung mga screw. Mukha siya mahirap tignan habang ginagawa. Pero napakadali lang niya. May instruction niya pero hindi ko na binasa. Kapag napagkabit-kabit mo na yung mga katawan, saka natin i-screw yung apat na gulong sa baba. Tinin, di ba ganyan lang kadali? Diyan natin ngayon ipapatong yung washing machine. Sobrang mapapadali dito ang trabaho mo. Kung bubuhatin mo yan, pwede pang sumakit ang katawan mo. Pero dahil sa binili natin na yan, walang ka-effort-effort, tutulak mo lang yung washing machine. May paikot-ikot pa si Boy Ubo dito eh. Pwede nyo pala i-adjust kung malaki o maliit ang ilalagay nyo. Hanggang one hundred sixty-eight kilo pala yung kaya niya. Kaya basic lang dito sa ref. Tignan nyo, nagmukhang magaan siya. Madali nyo lang siya malilipat ng pwesto. Ang kagandahan pa niyan dahil nga nagagalaw siya, pero nyo mawalisan yung ilalim. Kaya naman sa mga may gustong umorder, sobrang mura nga lang pala niyan. Nasa comment section nga pala yung link. Pagkatapos namin maglinis, tumawag yung barangay sa amin. Nanalo nga daw si mama ng bigas. Kung iisipin mo, sobrang daming tao sa amin. Pero kami yung pinalad na manalo. Kaya naman salamat agad. Habang papunta na kami sa barangay, kaliwat kanan na nga pala yung mga palabunutan. Dati piso lang bawat bunot, ngayon limang piso na. Kaya parang hindi na nakaka-enjoy kasi ang mahal na. Isang kabang bigas pala yung napanalunan ni mama. Abot na sa amin to na isang buwan. Buti na lang sinamahan ko si Boy Ubo. Baka kasi hindi niya ito mabuhat mag-isa. Dalawa na nga kami niya pero ramdam ko yung bigat. Hindi ko alam kung paano kami nanalo. Basta blessing, pinagpapasalamat agad namin. Pag-uwi ko, nagbigay pala yung kapitbahay namin ng adobong paa. Alam kasi nila na favorite namin to. Alam nyo ba, ngayong piyesta wala talaga kaming handa. Nagulat na lang ako, meron naman yung rep ko. Ang daming matamisin na nakalagay. Nung una, akala ko nga nakalagay lang yung kapitbahay namin. Kasi hindi naman kami gumagawa ng ganito. Shirt lang pero parang ang pang-social naman. Kasaba ata tawag dito. Tapos ito namang isa ay leche flan. Kaya thank you pala kay Ma'am Raquel from Italy. Siya pala nagpa-order nito para sa amin. Bukod from Italy, meron din palang galing from Hong Kong. Sa mga ganitong bagay talaga tuwang-tuwa si Mama. Tuwang-tuwa siya pag nakakatanggap siya ng sabon, sabong panlaba at saka shampoo. Kompleto, meron pa mga patis toyo, may peanut butter pa at saka panggawa ng spaghetti. Kaya thank you pala kay Ma'am Minayong from Hong Kong. Tuwang-tuwa si Mama kasi meron naman siyang sabon panlaba. Meron din pala nagbigay sa amin ng trapilya ng baboy. Pwede na namin itong ulamin bukas. Galing pala yan kay Dada D ng Family D. Sarap niya lalo na pagsasuka. Dito rin pala talaga ako nagulat ang todo. Kasi real talk lang, wala talaga kaming handa. Kaya thank you pala kay Tita Loida from Italy. Nagpadala siya mismo ng pera para panghanda namin. Kaya hindi ako nagbita kasi akala ko wala kaming handa. At nakakahiya din mag-imbita kasi hindi naman kami ang gumastos. Gusto ko kasi mga sikat lang iniimbita. Ito pala yung mga listahan na ini-invite ko. Iniimbitahan ko pala si Toni Fowler, si Ivana Alawi, si Zeinab Harake, Donnalyn Bartolome, Cherry White at Team Katagumpay. Mahaba pa sana yan kaso paubos na yung tinda ng ballpen ko.
Charot lang! So, wala talaga kaming handa mga kadugyot. Nagulat na lang ako na meron palang nagbigay sa amin na hindi ko alam. Kaya thank you talaga sa inyo. Yun din dahilan kung bakit hindi ako nag-imbita kasi nga wala naman talaga kaming handa. Kasi mga nitong nakaraang buwan talagang Gipit. Kasi syempre may mga una, may mga bagay kami na unang, may mga ibang bagay kami talagang importante na pinaghahandaan at nilaanan ng pinaglaanan. So, sa mga nagbigay po sa amin, thank you po sa inyo at sana matuto- sana is nagiging masaya po kayo sa mga ginagawa namin video. So, yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!